May dilim na. Sa may ilaw, mami. Yo, lumiwaliwala.
Niloloko lang kayo.
Ba't walang ilaw si ano? Napundi.
Hindi, tinalupan nila ng ano eh.
Hindi, yun o.
Ah, ayan.
Walang ilaw. Nag-brown out si San Matias. Paspasan naman tong ano, isa oh. Hindi, wala na, mapupuno na. Talaga ba may gumaganon? Ayun oh.